Samantala, sa pagkakataong ito, tayo po'y uh, pinalad na makakausap uh, ang mismong uh, tagapangulo po ng uh, V A C C, Volunteers Against Crime and Corruption, na si uh, Tatay Boy Evangelista. Tatay Boy, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Magandang umaga sa iyo, John. Uh, greetings of peace, justice, and truth from Volunteers Against Crime and Corruption.
Alright. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa kabila ng biglang imbitasyon, Tatay Boy, ha. Thank you so much, ha.
Uh, okay lang.
Alright. Unang-una sa lahat, uh, anong unang naging reaksyon ng V A C C? Kayo po, bilang grupo sa naging hatol ng uh, Manila R T C Branch eleven sa kaso ni Atio.
Uh, unang-una, no, talagang uh, masayang-masaya kami after seven years, seven long years ng struggle, ng journey ng uh, pamilya, no, ni Atio Castillo. Eh, finally, nagkaroon ng uh, uh, pabor na desisyon, ano, uh, conviction, uh, reclusion perpetua, ibig sabihin life imprisonment.
Mm-hmm.
In the absence of death penalty, uh, uh, co-equal yun, ano, ang, ang sentensya.
Mm-hmm.
Uh, para sa amin, it is a victory for the Filipino people, for all victims of hazing.
Mm-hmm.
At uh, also, uh, it is a victory uh, for our present criminal uh, justice system.
Apo.
Kaya nga talagang natutuwa kami.
Mm-hmm.
But uh, nakakalungkot din kasi noong September twenty-nine, uh, tomorrow, pupunta nga kami doon sa isang biktima na naman ng hazing, no?
Iyon ang itutuloy ko itatanong sa'yo, Tatay Boy.
Dito sa Oo, sa Jaen, San Leonardo, eighteen-year-old na si grade eleven student.
Ah. Yan ba yung grade eleven? Wow.
Til, oo, kaya nga tila hindi na ata sila natuto, John, no?
Mm-hmm. Batang-bata. Apo, apo.
I, uh, oo.
Mm-hmm. Apo, pero ang, ang sa akin lang, uh, Tatay Boy, ah, pasensya na po, mga kabalitaan, kabalitaktakan, hindi ko na ilalayo ah. Kasi ako rin po ay naging uh, ikay sumailalim sa hazing no ako'y high school. Uh, nakaranas din ako ng matinding uh, sakit dahil akala ko pag sinabi mong hazing brotherhood, fraternity, okay lang. Kasi brotherhood, pagmamahalan eh. Eh, iba po pa talaga, eh, iba po pala talaga ang mararanasan sa hazing. Naranasan kong pumutok yung magkabilang hita ko, muntik mabali yung dalawang tuhod ko dahil sa ginawang hazing sa akin. Anyway, pass na po yun. Ang sa akin lang, bakit hanggang ngayon, Tatay Boy, in spite ha, na meron tayong batas na anti-hazing law, may mga tao pa rin nagpapatuloy na gumawa nito at may mga tao pa rin nahuhulog sa ganitong klase ng patibong, Tatay Boy?
Uh, uh, una, John, ano, uh, kami, uh, we condemn any form of hazing.
Apo.
Uh, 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 any form. Kaya tingin natin, uh, bakit continuous, no? In spite of the law is so severe.
Mm-hmm.
Severe in the sense that it is life imprisonment at meron pang mga fines.
Mm-hmm.
Ah, Ngayon, ang tanong, who is liable dito? May malakas na batas, may maganda, yung, uh, comprehensive yung batas, stipulated lahat doon, na may certainty of punishment, uh, wala kang kawala in short.
Mm-hmm. Opo.
Now, who is liable? Ang tingin po namin dito, ang mga liable dito, accountable, uh, criminally, legally, eh yung mga universities, colleges, and even, and even yung mga Uh, member, board member ng fraternity o leaders, no, senior leaders ng fraternity, kung saan yung regulatory regulatory body yan or uh, they somehow mandatory for them to regulate yung uh, rules and regulations dyan.
Aha. Aha. Opo. Aha. Mm.
Uh, dapat uh, seven days before ng ng uh, date ng hazing, eh ina-announce na dyan. Tapos yung location, everything, details, at that mabantayan, merong isang uh, senior uh, member and representative ng kolehiyo, university, uh, to join them dun sa ano no, uh, habang ginagawa po yung hazing.
Para mabantayan.
So malaki ang pagkukulang nun kasi halos okay na yung batas eh, malakas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, maraming milestone decision. Itong huli, milestone decision to kung saan sampu ang ang na-convict po dito.
Mm-hmm.
Uh, pangalawa po, yung university, malaki ang pagkukulang, dapat meron silang regular orientation all about it dito sa Republic Act na ito, na ito ay severe mm, life imprisonment.
Mm-hmm.
Uh, dapat i-include nila sa curriculum nila to, lalo na sa freshman, yung mga uh, first year college, second year college.
Mm-hmm.
Mga, bigyan mo ng four units per semester, sec, uh, Uh, second semester, third, uh, hanggang fourth semester, kung saan uh, bini-brainstorm sila, mina-mindset sila that hazing at uh, kahit anong form yan is wrong.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung sorority, fraternity, brotherhood, eh okay naman yan, ano?
Mm-hmm. Okay yan.
As long, oo.
Oo. Huwag lang yung may violence.
Per se, oo, per se, okay yan.
Mm.
So, ngayon, ang tanong, liability. Nasaan ang liability?
Mm.
Bakit continuous pa rin to cycle, uh, tuloy-tuloy, no?
Opo.
Na, na, opo.
Tatay Boy. Opo. Sorry ah. Sorry to interrupt you. Yung po bang katanungan mo na yan, kasi narinig ko rin eh, mukhang pati yung mga magulang ni uh, Atio, gusto nilang maging responsable yung uh, university.
Ano, ano, ano?
Na anong may sagot ba ang korte dyan?
Ah, ang tingin ko, it is a cry, it is a call from a parent, a mother who is crying for justice.
Mm.
Kasi ang pananaw niya, it was U S T The school, uh, pinabayaan, pinabayaan talaga that led to the death of her son.
Mm. Okay. Mm.
Uh, <clears throat> talagang ano, no, she is crying uh, for seven years. Uh, we are in constant contact.
Mm. Apo.
Uh, uh, yun eh, kaya yung crying niya for the school na to be held liable just to put a stop on this.
Apo.
A strong message, yung mensahe niya, para hindi na maulit yung nangyari sa kanyang anak.
Apo. Mm.
Uh, yun ang sa future victims of hazing.
Sa ibang tao. Okay. Okay. Tat apo. Okay.
Apo.
Ganito, Tatay Boy. Sinasabi mo dapat bantayan ang mga paaralan, unibersidad, o kung kahit saang mga institusyon. Pero yung sa akin, Tatay Boy, nala- nangyari yon sa labas ng ano eh, ng paaralan eh. So paano natin gagawin <laughs> yan?
Ah, uh, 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 kaya nga, no, John, but kaya nga, most of the time, ang hazing is outside of the city pa nga eh.
Di ba? Di ba? Oo.
Minsan, sa Cavite, mga isolated places, so tahimik, isolated yung bahay, magre-rent sila.
Oo, probinsya eh. Sa tahimik na lugar eh. <clears throat> Ah.
Oo nga pala, by the way, yung may-ari ng bahay should also be accountable uh, or accountable po doon, ano, criminally and legally.
Opo. Opo. Mm.
So, at also, madagdag ko, dapat din yung parents, alam nila kung ba yung anak nila eh uh, sumasali ng mga fraternities.
Mm. Opo, opo.
Dapat yung parental guidance should start from the house, uh, sa bahay.
Mm. Alright.
Uh, sabihin nila, uh, naka, ayan, ito yung mga series of victims na namamatay.
Alright. Opo.
You can Google, makikita mo kung gaano na, na, na maraming namatay since nineteen fifty-four.
Mm. Opo.
So in doing so, uh, yung, yung orientation, yung takutin na nila, pwede naman nilang, hindi naman actually pananakot because it is based on data na marami talagang namamatay brought about by physical injuries, uh, hazing.
Opo. Opo. Alright. Tatay Boy.
Uh,
Tatay Boy, kumpleto ang batas, pinaiiral, may mga nasentensyahan at may mga masesentensyahan pa. Pero ano sa tingin mo? Ano pa po ang kulang at kinakailangan pang gawin para totally or mabawasan man itong ang kaso ng hazing sa atin?
Oo na, sige, bilisan ko na lang.
Apa.
Yung orientation, magkaroon sila ng uh, unit, subject sa sa ano nila, no, sa schools nila, na kahit na four units lang, lalo na sa first uh, uh, first year college, second year college, kasi dyan pa lang yung transition eh, from high school to college.
School sa paaralan. Mm. Mm. Ah. Correct.
Madaling mabuyo yan eh.
Correct, correct.
Lalo na naghahanap sila ng kakampi.
Kaibigan.
Na, opo, ang university kasi, malaki ang university eh.
Oo. Masasandalan. Mm, mm.
So, nagkakaroon din ng culture shock yan.
Tropa-tropa. Mm.
So, uh, they join fraternities to, to para magkaroon sila ng big brother in a form of an organization para yung magbully, lahat, may kakampi sila.
Opo. Mm.
But then, ang nangyayari, uh, sad to say, maano eh, ma- ma- misleading din eh, no? At uh, again, uh, yon. Pangalawa po, yung accountability ng school. Dapat the schools, universities should be held liable kasi under the Control and supervision nila to eh, itong fraternities.
Mm. Mm. Apo.
So, kailangan may managot dito. Uh, so far, yung sa sampo, convicted, pero tila yata walang na-mention na may dapat managot dun sa eskwela, sa, sa fraternity itself, no, yung mga members doon.
Mm. Opo. Mm, mm.
Kaya the mother is crying, asking, kaya, kaya doon ang narrative niya, doon sa dapat may managot doon.
Mm. Mm, alright.
Kaya nga, dapat meron.
Mm.
Nasa batas yun eh.
Opo, opo.
Nagbasa ako, dapat liable sila eh.
Opo, opo.
So, John, yun ang mensahe dito.
Mm. Mm.
Bakit hindi tayo magkulong ng mga uh, individuals coming from the academe, coming from the schools?
Mm. Masampulan. Opo.
Uh, then, uh, it will be sending a, uh, a strong message, yung certainty of uh, conviction, hindi lang doon sa may direct participation.
Mm. Correct, correct. Mm. Mm. Opo. Opo.
Oo, yun lang ang take namin.
Alright. Tatay Boy, uh, update mo kami ha. Bukas ang himpilan at uh, palatuntunan ito para sa update dun sa isa pang babantayan mo. Mas bata ito, ano?
Oo.
Nakakapanghinayang ang buhay, ano? Uh, yung panibagong uh, miyembro ng hazing.
Oo, sakit.
Again, suki ka ng programa. Maraming maraming salamat. Good morning. Good luck. Ingat po.
Uh, okay, maraming salamat sa inyo, John, sa Aliw. Uh, mabuhay po kayo.
Apo. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, ang suki na nga po ng himpilan at ang programang ito, ang Pangulo po ng Volunteers Against Crime and Corruption, Tatay Boy Evangelista.